Baka mahulog tayo dito. Dapat naglakad na lang tayo. Jesus name. Luya ka, Lodi. Luya na. Teka lang, mababa ako. Natakot ako. Dapat naglakad na lang tayo. Ganda. Uga-uga pala. Luya ka, guys. Kapasubo to, wait ah. Guys, oh. Kainitan, nandito kami sa may hanging bridge. Uga pala to. Goodness. Ang ganda ng tubig. Ayan. Nandun na si Lodi. <laughs> Ako naglakad mag-isa dito sa hanging bridge. Ganda ng view. Guys. Ay, hallelujah. <laughs> Nagkasalubong na mag Yan ang sinasabi sa hula. Oh my God. Babalik na ako. Babalik na ako. Ay! Ba yan? Ay! My goodness. <laughs> Ay! Ay! Hallelujah! Ayoko! Maglakad lang ako! Sige na. Uga. In fairness, ang ganda. Ngayon ko lang narating.